Ang laki ng isda. Ang laki ng isda. Ang laki ng isda, mga idol. Laki oh. Dami. Dalawa yan. Dalawang malaki. Mga idol. Dalawa oh.
Nasaan na yan? Ano? Hindi yan.
Wait lang.
Laki eh oh.
Uy, 35 yung labasan niya. Okay na yun, te.
Ito, naglilinis ng isda si Mabel. Naglilinis ng isda. Oh. Waki, waki. Waki, Mabel. Linis si Mabel ng isda. Lilinis ng isda, pamprito. Ito pa, Bel. Ano to, pang ano yan? Pang ano yan, Bel?
Iyo.
Paksiw. Daming paksiw, no? Sawa si Mabel sa isda. Sawa sa isda si Mabel. Paksiw. Ayun, pamprito. Ito malaki.
<laughs>
Pang-ihaw. Pang-ihaw. Dalawa, oh. Malaki lang konti. Eh, pares, pares lang.
Asawa siguro yan.
Diyan mo, Nay.
Oo.
Tita. Tay, nanay.
Mataba itong isa, oh.
Yan ang nanugas na ito.
Sad mo nga yan.
Ito.
Huwag mo na kasi tanggalin yung tali.
Ha?
Natanggal mo pa.
Hindi ito.
Yan manunugas.
Sino kaya nag-ano nito?
Malaki, mga idol, malaki ang tilapia na huli.
Si Ate Wana na naman ah.
Buhay na buhay pa ito isa, oh. Akin to dito, gagawin ihaw, oh. Inihaw. Lagay mo pa sa freezer.
Ang dami-dami.
Dami. Puno eh, no?
Tilapia na ito sa pressure. Puno eh.
Puno eh, no? <laughs> Sumuli pa ngayon.
Ilang huli niya?
Ayan lang, pati yung binenta.
Ate Jane na nagugas.
Ilang?
Meron pa sa freezer na nilagay, dalawa ata o tatlo.
Puguta kagad ako ang kwenta.
Malaki. May nahuli siyang ganito.
Ito, charger ko dito.
Isa.
Ay, nilagay niya sa freezer. Hindi na tinanggalan ng bituka.
Yan na.
Baka bilhin ni Padi ano, sa malaki. Nihaw.
Tilapia na ata yung kahapon.
Eh, ako nga, nagtilapia na rin kahapon. Sawa na magtilapia. Eh, may pinirito pa ako doon. Yung mga idol, oh. Ito, ipapaksiw. Ako nagprito na ako kahapon. So, ito,
Hindi ka na daw tilapia eh.
ha?
Sabi sa'yo eh.
Puro ihe. <laughs> Nagtilapia na rin kahapon yun eh. Huli ni Padi eh.
<laughs> Ang tawa namin dun eh. Hindi na, tita. Wala huli siya. Ang liit.
Kaya nga.
<laughs>
Ito, oh. Laki naman itong isa, oh. Malaki yung huli niya kahapon, no? Malaki pa dito, no?
Sino?
Ito, Jun.
Jun?
Oo.
Oo.
Malaki pa yun. Mamula yun eh.
Ando, nasa rep ata.
Pulutan yung pa. Eh, hindi. Ayaw yung mami uwi niya. Dito.
Nasa rep.
Malaki, mga idol.
Uwi niya.
Ito, paksiw. Papaksiw idol.
Dadalhin ka ba yung natnas? Nandiyan pa yung nyo.
Hindi na uulan.
Ako na ang sundo. Mamaya na kuminis.
Ako na.
Linisin mo na yan.
Hindi ko matatapos dyan.
Wala na yung teacher niya doon. Cancel. Natnas.
Absent?
Oo. Ano ang labas yun? Alam nyo no.
Ah, ikaw, Ignacio.
Wala doon teacher niya.
Hawakan mo, Ignacio. Oh. Dali.
Ako na hindi later
Tilapia?
Ganun mo, oh.
to. Wala pa yung doon.
Para, oh, dali. Harap ka dito.
Buhay pa yata yan.
Iharap mo yung ulo.
Basa pa tita ata.
Buhay pa yata ito.
Ha?
Buhay pa.
Yeah.
Wala teacher na tita.
Walang ulo. Ba't putol ang ulo? Yun.
<laughs>
Oh, dali, dalawang kamay. Oh. Oh.
Tita, basa pa doon tita.
Para, oh. Ah, dami niyang huli, oh.
Teacher na.
Ito ba?
Okay.
O, bili na. Dami yung huli. Ito huli, mga ganito huli. Oh. Tilapia.
Lo, kung bibili ako, lo.
Ha?
Tanse.
Saan?
89.
Saan?
Lazada.
Order ka.
Tapos bibili na lang rin akong pamilya.
Ang laki oh, mga idol oh. Ang laki ng tilapia.
Ayan, plastic pa. Pa! Ayan, plastic ba?
Pagdadalawin. Oh. Mga idol, gagawin ko.
Wala yung basura.
Masarap to ihaw mga idol.
Uy, 428 na!
Iihaw natin ito mga idol.
Wait lang, yung tubig.
Yan mga idol.
428 na, not na.
Idol, oh, dalawa. Dalawang malaki. Yung mga huli. Uhuli kayo ganito kalalaki mga idol.
435 yung labasan niya.
Ay. Benta na. Linisin mo na.
Di ba ito?
Hanggang dito na lang ang aking video mga idol. Thank you for watching. Salamat.
<laughs>